Ito yung kawayan dito.
Kay maliksi ito siya magpinagmanok. Kay magkilaw. Mahilig sa kilaw.
Kuan pa, presko pa, hano? Buwis buhay ng bridge. Ito ang bridge namin dito sa probinsya. Ano lang siya.
May ilog dyan?
Ilog.
Hindi, mama, abot na ako.
Nanay Maria. Kate.
Aray ko, dali. Mama, may hawak na cellphone. Pag di nahulog, wala na.
Nakadidungan kit kay an tungkod, wara nga di madul-ong.
Ako na lang.
Si Sian.
Oh, sige, pag nahulog yan cellphone.
Si Sian an madul-ong.
Kasi kay ako kung makapot.
Buwis buhay. <laughs> Tawid. Lunlun Bridge is falling <laughs> down. Ayan. Niyog yung tulay namin dito. Ano namin, kayamanan. Kunting kayamanan. Ito na yung lupain namin dito. Niyugan, puro ano, damo. Bihira lang madalaw. So, ito na nga. Dito na kami sa lupa ng lolo ko. May mga ano na, kawayan. Ang damo? Sobrang damo pala. Lian, hi dito, day, baby. Harap ka dito, Lian. Hi ka.
Ginoo, ginoo.
Andito na yung libingan ng lolo ko.
Wow! Nice fire!
Ito yung anuhan, lutuan ng buko. Niyog. Sabihin kopra. Lutuan ng kopra. Ito guys, yung lola ko nakalibing dito. Tapos dito naman sa kabila, yung lolo ko naman dito sa ko naman dyan sa kabila. Na yung bukid. Ayan, oh, mangunguha tayo ng gulayin.
Ayan, manguha tayo ng gulay.
Kay mo na tato ko ano.
Ato dito sa babaw man, di babaw eh. Wow, kadako san langka. Ini pamuto sa ito ni daramo ini nga kwarta kon ibaligya niyo.
Dako ano?
Oo. Kukuha kami ng isang langka gulayin.
Oo, tara.
So, ayan guys, oh, ang laki. So guys, aakyat ako dito kasi may mga tanim din kami dito ng pinya. Mga pinya. Punta tayo dito guys, akyat tayo sa taas ay. So masyado lang masukal guys. Ayan oh, mga pinya ito dito sa ilalim. Mga pinya. Ayan oh, sa taas. Mayroon pang langka. Guys, ang dami-daming bunga ng tanim namin dito sa bukid. Langka, ayan sa taas hanggang doon sa taas. Meron langka siya, ang daming bunga doon pa sa taas oh. Oh, ayan. Ito pa oh. Ayan. So, ayan. Ayan din yung kakao niya oh. Kakao. Ang daming bunga din oh. Maliliit pa guys, wala pang hinog. Ayan, ito yung matanim namin dito sa bukid. Ito yung lupa ng lolo ko. Ayan guys, ang daming kakao. Oh, wow. Ito yung lupain ng mga lolo at lola ko. Yung mga ninuno, ito yung niyugan nila.
Hello po.
Ayan, ngadto, ngadto, ngadto.
Bangon, bangon.
Doon. Yan, dyan.
Bangon, bangon.
Tawid tayo. Aw, oo, kay
Diyan na la kit maghapon kunta, ano?
Ng buko. So, ayan, kukuha kami ng buko. Aray ko. Ang daming makahiya dito. Kukuha kami ng buko, eh. Ito. Ito. Saan? Hain!
Duha an nabugto. Napungdol duha. Daw nana ha iman. Ana pa daw nana. So, sabay panguha na ng gulayin.
Wala man baso, basta yun la.
Sa mga takop na lang, pagpilakan nira.
Ay, kinuanan.
Oo.
Ay, pagpilakan nira an kuan.
Wara, ayaw pagpilakan an inoy, ginpamilak man ay.
Adi kadamo pa gad. Ni, kasi ni.
Ayaw na.
Kay nano nga marigsok man nira.
Ha, marigsok?
Inano man ito nira kay kapili. Marigsok.
Ano iton? Sa lubi.
Kuan, kuan.
Sa lubi iton. Yung na, yan eh.
Dalihi doon nga ini habubo, di na tiya di. Ya, sundang.
Hala, pag pinalugo na, di ba ito maaram? Man.
Ako sadto, inoy, sa kakugod iton. Ay, na dito ako sa
Ito, ano, nining masakan.
Sadto.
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 Niyan.
Niyan, bisan sito. Tulay, di na maka...
Diri na
magad ang sadto nga sa niyan.
Fresh from the tree.
Butang ko na ini.
Coconut tree.
May langkak sa balay, sa hako, ha.
So, ganyan guys, kataas yung niyog na aakyatin. Dito.
Ito ang tawo, kung sino na ang tiarog, sino ang ada puruhan, makaluluan na pupuruhan, kay sugat siton. Kung nura ak gikan adto, ako ko adto. Sayo-sayo, eh.
O, alis mga bata, ha?
Ay, mabaysay tungo. Mabaysay tungo.
Oo. Ayaw ko magkadara kay mag-uli, magdisok, maglalaso uli sa
Ayan, oh, kayo po eh. Oh, sa, dari.
Iton sunod sito nga lahing, yadi didi sa im ulo. Ay, ito yadi didi sa kaliwa, diri iton, yadto sa buka. Diri, yadi ini nga sa karuwig nga pito ka bug-os. Oo.
Ay, may tumungbaw.
Kay may ano siya, tumungbaw sayo.
Ay, daw. Pudo isayo. Kadihan ta.
Bisan diin la kuno sira. Butangan mo na nira gatas. Oo.
Tapos na.
Dahan-dahan la, kay waray kuno tangga.
Oo, kay mamuroko. Hindi, may plano na na. Wala na, way. Wala ito siya na. Pwede na sira.
Oh, hala na, tama na iton, lusad na.
Bakit diri ginagamit ang mga bag?
Wala ka na, di ka na. Tara na, tara na.
O, kuhaan niyo.
Oo. Kadara mo sa mga bag.
Si Dindo man na magpapanday kung halimbawa magpahimo si ate ini balay, magpaupayon dito. O siya maggagawa dito. Pero itong duwa, kaya kuan, tulo ka palapag.
Ang duha paupahan.
Hoy, mabait ka, dito ka magtrabaho.
Ano ra pagkabuka?
Dalaw ka man. Oh.
Di man maaram.
Kay
Ah, wala na problema. Kailangan
Wala na buka nga kuan, sa bulubi.
Kami duwa, adto kami.
Diri ka pwede mag-day off sa isang araw nga duha ka, kay wala mabibilin. Kailangan ang salit mabibilin.
So, ito na nga guys yung aming buko. Ayan na, kinuskusan na namin. Tapos, ayan na ang aming buko salad with milk and Skyflakes. Yan po yung ano dito sa probinsya. Ganyan po magbuko salad dito. So, ayan guys.